Ano masasabi nyo?
Tulak kita.
Masarap daw po.
Mm. Mm.
Yun, ngayong araw nga gagawa tayo ng pandikoko. Ito kasi yung request ng mga kasama ko. At syempre, hindi makukumpleto ang pandikoko kapag walang fresh na nyog. Ito yung palaman natin. Credit po sa Master Baker natin. Hmm. Apakatindi. Pogi yan, no? Binata pa po yan. Nagpapasalamat nga ako mga kabayan kasi tinutulungan ako ng mga kasama ko. Sila rin kasi ang nag-uudyok sa akin na gumawa nito. Kasi kung ako lang talaga ay hindi ako gagawa ng mga ganto, matrabaho kasi to mga kabayan. Pero dahil tinulungan ako ng mga kasama ko, abay sinipag ang mamang guard nyo. Hindi ko na kasi talaga ata linya to mga kabayan ang gumawa ng tinapay. Hindi katulad nung may bakery pa kami. Napakasipag ko gumawa ng tinapay. Kaso habang gumagawa kami ng tinapay mga kabayan, ay binibilang na ng mga kasama ko kung ilan ang papartihin nila. Salamat sa mga tumutulong sa akin na gawa ng tinapay para pamigay sa inyo.
Uy, sa akin ito yung ginagawa ko nung sa'yo. Bubo ka. <laughs> Pamigay sa inyo. Ang tado ha, ang dami ko. Iwalay ko kaya yung akin. Pamigay ha. Iwalay ko talaga yan. Panoorin mo muna kasi hiwalay ko talaga yung akin. Mga kabayan, ihiwalay ko po yung akin kasi kakagaguhan na dito. Lokohan na to.
Mukha ng pandikoko. Oh. Hmm.
Layo ng akin.
Ito lang ang nakakainis kapag gagawa ka ng tinapay, kailangan mo pang paalasahin ng napakatagal na oras bago mo maisalang. Kaya bihirang-bihira talaga ako gumawa ng tinapay mga kabayan kapag nagpresenta lang sila natutulungan ako. Hey! Eh, mainit pa yung pandikoko.
Sana all.
Mm.
At yun, magpipick up nga yung volunteer driver natin, may dideliveran siyang isang kabayan malapit lang dito. At syempre, papatikimin din natin sila ng pandikoko. At syempre, papatikimin din natin ng pandikoko yung mga Aluwedi girls.
Walang panulak.
Ano masasabi nyo?
Tulak kita.
Masarap daw po.
Mm. Mm.
Mag-comment ka lang dyan sa baba at next time, ikaw naman yung papatikimin namin.